Hello, magandang araw mga katropa. Araw ngayon ng Sabado at ako ay magtitiba ng saging. Ayan o, matigas na. Natiba ko na. Ang sunod kong gagawin ay sasapadin. Ayan mga katropa, nasapad ko na. At hahayaan ko na muna yan dyan para tumulo yung dagta. Seedlings ng papaya ay aming itatransplant sa bundok. Ayan, tatanim ko ito dun sa likod ng burol. Malalaki na. Ito mga katropa, puso ng Marianas. Pipitasin ko na. Pwede itong gulayin. Mga katropa, naani ko na. Dito ko lang rin ilalagay para tumulo yung dagta. Itong gumagapang na upo. Ayan. Ito pa. Mga upo din po ito. Dito naman sa bakod mga katropa ay may ampalaya na gumapang. At nakaani na kami dito ng tatlong bunga. Guyabano na tinanim ko nung nakaraang taon. Ayan, oh, mahigit isang taon na yan. At dito sa katabi ay may malaki ng guyabano. Ito po ay namumunga na. Kabila ay meron din. Ayan, dalawang malaking puno ng guyabano. At may mga bunga na siya, may mga buko. Ayun. Ayan pa. Dito naman sa kabila ay may maliit na puno ng langka. Nakaani na po dito ng isang bunga. Ito naman meron tayong mga puno ng guyabano. Ayan, isang taon at kalahati na yan. Binili ko pa yung mga seedlings nito kay Kuya M J sa Talobatib. Yung mga malalaki at matatamis na guyabano. Ayan, apat yan mga katropa. Ngayon dito ay didiligan ko siya. Babasain ko yung lupa para pag transplant ay hindi magpupugpog yung mga lupa. Yung mga lalabitin namin mga katropa. Ayan, pala, itak, mga seedlings ng papaya. Madala din kami ng bag, lagayan ng tubig at mga pagkain, pang merienda. At syempre, may dala kaming suklot at pangkawit. Subukan namin manguha ng buko at saka mga nyug na panggata. Ayun, may nadaanan kami dito mga katropa. Madaming mga hinog na bayabas. Mangunguha kami.
Hmm, itong isa oh, ito kanan ng ibon. Ito yung mga nakuha namin mga katropa na bayabas oh. Kinakain ako ng bayabas, di ko kinakain yung buto. Pampatigas lang yun ng dumi. Ang ginagawa ko pagkakakain, hinahagis ko kung saan. Halimbawa dito. Yan, makakatulong pa tayo para makapagpadami ng mga bayabas. Ayun mga katropa, may nakita rin kami dito mga bunga ng tagbak. Hmm. Kaya lang maraming mga kalamintas. Balikan ko yung isang puno dito ng bayabas. Na ang pagtubo nung itinanim ko na avocado. Pahinga lang kami mga katropa. Ayan, kasama ko sila nanay, si Missus, saka yung dalawang bata, saka si Bayaw. Ayun, namumulot ng mga katropa ng pili. Sila Missus Kami naman ay masubok na magsungkit ng buko dito. Testing kami ng isa. At ito pag baak oh, kasyanan ang laman. Hmm. Sarap nito. Iinuman ko muna ng sabaw mga katropa. Ayan, may natitira pang apat. At yan ang aking kakawitin. Nagulong yung isang buko mga katropa. Nakakaalangan ditong bumaba mga katropa, gawa ng dito daw nakatira yung alimuranin. O kung tawagin sa English ay king cobra. Kahit yung mga bihog, takot dito lumusong. Takot din silang magtabas dyan banda oh. Ayan ako, makikita ninyo mga katropa. May mga nalaglag na nyug pa dyan pero walang kumukuha. Kasi nga daw, dyan daw nakatira oh. Sa kantong yan ng bato. May siwang daw dyan. Walang naglalakas ng loob na kumuha ng mga nalaglag na panggata. Ayan, mission accomplished na tayo mga katropa sa pagkuha ng buko. Meron tayong apat na buko na nakuha. At itong isa ay oh, nakalog na. Pwede na itong panggata. Ito naman ang sunod kong gagawin mga katropa. Magkakawit naman ako ng nyog na panggata. May nakawit ako na apat na buo. Saka yung isang buo pa na dun sa isa pang puno. Bali lima. Ayan, meron na tayong ito pa, anim na pala. Anim na buong panggata. May nakawit pa kami na tatlong buo dito. Panggata ulit. Dito banda mga katropa sa may pinatakan ng nyug ay oh. Ang daming mga gabi, ang tataba. Mm, yan yung tinatawag dito ng mga gabing layas. Pero masarap yung gulayin. Ayun mga katropa oh. Dami, ang tataba. Mm, hanggang dyan yan. Mm, aron.
Makuha ako ng gulay na langka. Isang maliit lang.
Ay, naglapit eh.
Doon sa kinuhaan ko katropa ng langka, sa ibaba, may napulot akong mga lanta.
Nakita ko salamin.
Cheat.
Ayun mga katropa, kinakaros na yung buko.
Ilang sides ang triangles? Triangle, ilang sides?
Masarap po yung kainin pag may halong asukal at gatas.
Tuma, tama din.
Nakuha nila misis na pili. Ayan.
Ito lang kay nanay.
Ito naman yung nakuha ni nanay.
Bakit mo naman ano?
Marami-rami din mga katropa. Hmm.
Ah. Mother.
Ito yung tinatawag na buko na kasyanan ang laman. Hmm. Malambot pa mga katropa.
Pahingi!
Ako naman ano.
Maganda yung karusin. Hmm.
Pahingi!
Mamaya. Ano?
Nandito na ako sa irrigation. At babasain kong maigi itong lupa na pinagpunlaan ng mga papaya. Para bago i-transplant, pagtanggal ko dyan sa mga container ay hindi magpupugpugan yung mga lupa. Walang itatanim sa danawan. Itong mga seedlings na itatransplant natin mga katropa ay hindi dumaan sa hardening. Hindi ko ito na ibilad bago i-transplant. Hindi sila sanay sa matinding sikat ng araw. Kaya naman ang gagawin ko mga katropa, magkukuha ako ng mga palapa na pwedeng pang cover muna sa kanila pansamantala. Yan. Dito rin banda, tataniman ko din yan ng papaya hanggang dun. So hindi naman dito binabaha. Ito yung parte ng lanawan na medyo mataas, kaya okay lang dito ang taniman ng papaya. Unang balak ko mga katropa ay taniman dyan sa kabila ng burol. Diyan ko unang planong taniman, kaya lang naisip ko din na hindi maganda nga pala ang lupa dyan. Orange ang lupa, saka mahirap yung source ng pandilig. Malayo ang pagkukuhaan, dito pa kukuha. Tapos aakyat pa ng burol, bababa. So mahihirapan ako diyang mag-maintenance nitong mga tanim na ito. So dito malapit lang, ilang hakbang lang, nandyan ang irrigation. Saka ang lupa dito ay medyo maganda. Hindi katulad dun sa tuktok ng burol na bukod sa parang acidic, mas lamang ang clay. Nag-o-orange kasi ang kulay doon ng lupa. Dito medyo ano, medyo parang may kaunting sandy at saka loam. Siyam na butas. Mapaypahinga lang ako. Pagkatapos ay isa-isa ko nang itatransplant dun sa mga hukay na yan. Yung siyam na puno ng papaya. Tapos ko nang mai-transplant yung aking mga seedlings ng papaya.
So ganyan lang mga katropa pagta-transplant ng seedlings. So mas mainam mga katropa kung pag-transplant ninyo meron na kayong nakahanda na basal fertilizer. Ibig sabihin, sa hukay na tataniman ninyo, bago ninyo ipwesto itong mga seedlings, sa ilalim nun ay may ilalagay kayo na isang puno sa pala na fertilizer. So sa sitwasyon ko naman ngayon mga katropa, wala akong dalang pang basal fertilizer na organic. So yan, inilagay ko na lang siya ng walang basal fertilizer. Pero sinigurado ko na topsoil yung nasa ilalim. Ano yung topsoil mga katropa? Yan yung nasa ibabaw na layer ng lupa kung saan kasama niyan yung mga organic materials na bulok na mga uh, halaman at saka may halo ding mga dumi ng hayop. So yan, nandun yung mga sustansya. Ang sunod kong gagawin mga katropa ay lalagyan ko na ito ng pang-cover. Dahil nga sabi ko kanina, hindi ko sila na hardening, hindi ko sila nabilad ng isang semana bago i-transplant. So hindi sila sanay sa matinding sikat ng araw. Kaya lalagyan ko ng palapa na magsisilbing cover para hindi sila mabilad sa sikat ng araw at mamatay. So yun ang gagawin ko mga katropa. Maghanap muna ako ng palapa na panlagay dyan. Ngayon mga katropa, pag akyat ko dito sa burol ay kukuhain ko sana yung itak at gagamitin ko pagkuha ng palapa na ilalagay ko na pansamantalang cover dun sa mga i-transplant ko na papaya seedlings. At sila nanay nagbubunot pa. Ginagamit pa yung itak kaya hihintayin ko na muna. May dala nga pala si Missus na buto ng langka. Ito daw ay mga jumbo na langka. So ang gagawin ko para makatipid sa oras at maitanim na rin, ay ihahagis ko na lang ito dito. Hmm, matubo na lang yan dyan. Hmm. Hagis doon. Matubo na lang yan dyan. Hmm. Tapos doon sa may ibaba ng irrigation. Yan. May magtubo lang dyan isa, ay di. Ayos na yan. Hmm, doon banda ko nga pala itin, ihinahagis yung mga buto ng langka na nakuha ko nung nakaraan. Hagis-hagis lang mga katropa. Ganyan lang pag nagmamadali kang magtanim. Hmm. Natubo na lang yan dyan. Ayan mga katropa. Tapos ko nang lagyan ng cover yung mga bagong transplant na papaya. Ganyan lang po pag maglalagay ng cover.
Yun, mga katropa, uwi na kami. At umuulan na, tanghali na rin pati. Kanya-kanya kami ng dala ngayon mga katropa. Oh. Ito ang dadaling ko, suklot. Ah, kanya-kanya sila ng dala. Ila mga katropa. Bye-bye! Happy farming!